Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Sino nga ba ang dapat itapat sa kanya? Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasang dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre gusto ko munang mag-shoutout sa mga ilan nating kaibigan. Uunahin ko na si Madam Catherine Kane na talaga namang my God, sobrang pagmamahal niya sa akin. Sobra ang suporta, sobra ang talagang lagi siya talaga dito nakatutok at hindi lang dito sa channel ko, sa buhay ko. Maraming maraming salamat, Madam. Na-appreciate ko ang ibinibigay mo sa aking pagmamahal at naramdam ko na para akong may ate talaga sa mundong to because of you. Thank you so much. And then, of course, sa mga kaibigan natin na talaga nakatutok, katulad ni Yaya Muhammad, hello! Rosario Balendres, thank you so much. Victor Michael Tanada, andyan din syempre si Marilyn Lagsa, si Glenn Pascual, si, Atro, uh, si Attorney Cornelo Dilag, at saka si Marbrick. Maraming maraming salamat. And then of course si Barbet Elizalde, andyan din si Bobby Rodriguez, Living with Maverick, hello! Thank you so much for watching. And then si Lara High five Key, thank you so much. Dave Velasquez, Melinda Martinez, Miriam Milanes, maraming salamat. And then, of course, hindi natin makakalimutan si Jervin and of course, si Carlo Maga. Uh, thank you so much. Napaka-sweet ng dalawang to. Talagang inaabangan nila lagi ang ano ko, pa-shoutout ko sa kanila at Diyos ko, naloloka talaga ako sa pagmamahal, sa suporta na binibigay ninyo. And then, of course, shoutout din tayo kay Ninong Perfecto Insyong. Maraming maraming salamat. And then, syempre, Madam Henrietta Solidad at saka si Madam Jenaline Napaton. Thank you. And then, ngayong araw na to, syempre, marami akong chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, maluloka kayo sa pag-uusapan natin. Dahil, eto nga, katatapos lang ng Miss Grand Thailand at napanood naman natin ang kanilang pageant na bonggang-bongga talaga.
Very grand. At kahit ako masasabi ko, meron akong grand experience sa kanila nang nanood ako ng live ng Miss Grand. Yung opening pa lang talaga naloka ako. At ayun nga, syempre sa inaasahan nga natin na mananalo dito from Phuket, back to back sila, na wala nang iba kundi si Saruntrat <laughs> Puagipat. Ayan, ang bago nilang Miss Grand Thailand twenty twenty-five. Pero ang tanong ng lahat, siya kaya ang manalong Miss Grand International ngayong taon na to? At sino nga ba ang dapat na itapat ng Pilipinas dito na kakabugin ang ganda ni Miss Grand Thailand? O, di ba? Sa ngayon, syempre, maingay at malakas talaga ang Miss Grand Thailand. For now, parang di naman kung iisipin ko nung last year din naman eh. Yung nakita ko siya noon sa Miss Grand, sabi ko, ay nako, mananalo ka. And then, ayun nga, nanalo nga yung nakaraan taon ay from Phuket. And ayun, so malakas siya during Miss Grand. Pero pagdating sa Miss Grand International, kung babalikan natin yung eksena niya, medyo mahina ang laban niya, di ba? At nakarating lang yata siya sa top twenty. Eh, kasi syempre international na to at hindi naman o-obra yung beauty niya. Kahit sabihin mo pang retokada siya at maganda siya, <laughs> charot. Kahit pa sabihin mong pinagawa niya na ang lahat. No, hindi siya umobra. Hanggang top twenty lang siya. Kinabog pa siya ni C J Opiaza, di ba? At ayun, nakita naman natin, dito napatunayan natin na kayang ipanalo ng Pilipinas ang laban natin sa Miss Grand basta meron lang tayong malakas, perfect na candidates at saka ayun nga, kaya pa natin maunahan silang makakuha ng golden crown. So, kung ako tatanungin mo, sa totoo lang, ah, dapat ba mauna ang Thailand at bago bigyan ang Philippines? To be honest, dapat mauna na tayong manalo dyan. Eh kung yung ibang bansa nga, eh, pinanalo nila eh. <laughs> Di ba? Venezuela, Cuba, o di ba? Bakit tayo hindi? So, dapat magkaroon lang talaga tayo ng perfect na candidates for the Miss Grand International. And then, I think mauunahan natin ang Thailand sa pagkuha ng corona. Eh, kasi mukhang hindi naman sila atat na manalo dito kasi nakita naman ninyo, ang daming magaganda at meron silang potential na pwedeng makakuha talaga ng corona. Pero hindi nila pinanalo. Nag-focus kasi sila doon sa, sa lakas magbenta ng kandidata nila. Siyempre, business, business. Kung ako nga naman si Mister Nawat, eh bakit ako tututok doon sa one year na parang magiging title holder ka, eh kung mapapakinabangan naman kita ng bonggang-bongga. Sa hindi po nakakaalam, ang bagong Miss Grand Thailand ay isa siyang artista dito sa Thailand. Mm-hmm. So, syempre, kapag nahawakan siya ni Mister Nawat, oh, ando doon na talagang mm, business is business. O, di ba? So, talagang magkakaroon sila ng potential na mapagkakitaan to ng bonggang-bongga at magkakaroon sila ng magandang business partner together. So, yon. So, ginagamit lang siguro ni Mister Nawat talaga yung utak niya kung paano siya makikinabang ng todo-todo sa mga ipinapanalo niyang Miss Grand Thailand. O, di ba? Hindi siya nakafocus kung ito ba ay papalo sa internet. Kasi kung gusto nila, madali lang. Sila ang hurado, sila ang ano. Pero nakita naman niya na potential din naman. Ando doon naman, ma-, hindi naman may altokuyo si Thailand. Kasi iba din talagang maglaro itong bagong Miss Grand nila. Kung iisipin mo at kung ikukumpara mo ang laban niya dito sa Miss Grand, magaling at matalino ang kandidata nila. Siguro hindi lang siya perfect para sa akin sa swimsuit. <laughs> Oho, ayun yung medyo parang hindi ganun kabongga yung katawan niya. Parang kung titignan mo, ang igsi ng mga bias, no? Ang igsi ng mga legs niya, tapos ang haba ng katawan. So parang feeling ko sa international, kung maraming mga sexy at kabugerang kandidata, ay ligwak to. Charot! <laughs> So yun, doon pa lang sa swimsuit round, ligwak na siya. Kaya kailangan talaga ang itapat natin dito ay, nako, sisiguraduhin dapat ni Mister Arnold na bongga. Bonggang, bonggang, bongga. So, yan. Syempre, looking forward na tayo sa mga magiging kandidata natin ngayong taon na to dito sa Miss Grand Philippines. And then, ayun nga. So, medyo mahirap ang hinahanap natin ngayon kasi alam naman natin na mahirap talagang tapatan ng isang C J Opiaza. Aminin, performance pa lang ni C J, panalo na. At the way kung paano talaga to gumalaw sa entablado, dapat ganun level. And then, uh, naghahanap tayo ngayon na medyo kailangan may ikakabog yung ganda. At isa nga sa mga nakikita natin na pwede talagang tapatan to ay si Celeste Cortesi, kung saan very open si Mister Nawat na gusto niya si Celeste na lumaban ng Miss Grand dahil minsan niya nang na-post sa story niya. O, di ba? And then, nakita naman natin yung ganda din naman ni Celeste. Kahit ako naman, nakita ko yan sa person. Matangkad, sexy, iba. Yung iba, sabing gano'n, ako malamya naman si Celeste. Alam nyo guys, sa totoo lang, kung talagang gugustuhin lang natin manalo ng Miss Grand, Celeste, sumali ka. Kasi parang feeling ko, si Celeste, i-train lang to ni C J Opiaza ng bonggang-bongga in terms of pasarela. Huwag magpa-train sa iba, kay C J Opiaza. At nakita naman natin si C J I, beauty queen maker na siya, di ba? So, I think magpa-train siya kay C J. And then, about styling, magaling naman si C J, ah, si ano dyan, si Celeste. And siguro magpatulong lang kay C J kung ano yung mga gagawin kasi beauty nandoon na. Talino, magaling naman sumagot tong si Celeste. And then, marunong, marunong si Celeste sa totoo lang. Ang ano lang talaga yung performance kasi nga medyo, alam nyo to, babae-babaihan. Kahit naman ako yung nakita ko siya na parang, mm, babaeng-babae yung dating. <laughs> O, ganon.
Pero kung sasabihin mo, quality ba ng katulad ng hinahanap ng Miss Grand, I think yung beauty niya talagang pasado. As in talagang, ay nako, Celeste, ikaw na yan. O, di ba? Ayun lang, talaga siguro kailangan i-train lang ng todo-todo. Itodo lang talaga ang paghahanda. So, bigyan ng panahon. I think, Celeste, huwag kang matakot. Kasi dito hindi ka may El Tocuyo. At this time, parang feeling ko, pwedeng mapunta sa'yo yung corona. Why not? Di ba? So, sana makonvince siya ni Mister Arnold. And then, isa din sa mga maingay na pinag-uusapan na plano nga din daw sumali ay si Miss Michelle Dee. Actually, yung bagong Miss Grand Thailand, medyo maputi-puti lang to eh. Pero pag medyo naging morena to, magkahawig sila ni Michelle Dee. Mm-hmm. And then, I think Michelle Dee very powerful. Nakita naman ninyo, yung pumasok sa Pinoy Big Brother, kinabog niya talaga yung energy ng mga ano, ng mga artista doon. Yung kumbaga para ibang level talaga ang pagiging beauty queen ni Michelle Dee. And I think pag pumunta siya sa Miss Grand, ay nako, lalong maloloka talaga ang lahat dahil iba din magpasabog ang reyna natin na si Michelle Dee, di ba? Ayun nga, di ba, may bago siyang album na Reyna, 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 Reyna. O, di ba, Michelle Dee, ano ba? <laughs> So, so, yun. So, ako parang gusto ko, parang feeling ko talino, the way kung paano maghanda, the way kung paano kumabog, I think kaya ni Michelle Dee. Pero ayun din lang, ang suggestion ko lang din, kung sasali siya sa Miss Grand, dapat lumapit din sila kay C J Opiaza. Si C J ang perfect na magiging trainer o dapat magturo sa mga magiging Miss Grand and ano, Philippines natin. Wala nang iba. Sa totoo lang, huwag kayong magpaikot-ikot. Andiyan dyan si C J Opiaza. <laughs> So, nandoon kasi na parang hiyahasa lang the way kung paano umiksena. But Michelle Dee is Michelle Dee. Kaya na yan ni Michelle Dee, di ba? And then, ayun, looking forward ako. Ito yung mga kandidata na talagang pwedeng kabugin talaga yung beauty ng Miss Grand Thailand. <laughs> At nako, wala siyang ibubuga talaga kapag itong dalawang kandidata natin, ang isa sa kanila ay sumali sa Miss Grand International. Di ba? So, yun. And then, I'm so excited, sa totoo lang. So, looking forward nga ako sa Miss Grand Philippines natin eh. Kung eto nga ba sila Michelle Dee at saka si Celeste, ay makikita natin na isa sa kanila ay magiging kandidata ngayong taon na to dito sa Miss Grand Philippines. Ah, di ba? So, are you excited? Nako, bongga yan. So, doon naman sa nagtatanong bakit daw hindi nanalo si Surat Thani. Alam niyo, sa totoo lang guys, ito talaga, nakita ko naman sila ng malapitan lahat. At yung top five talaga na nakuha nila, Beauty ang pag-uusapan, talagang quality. From the beginning pa lang, sila na yung talagang maririnig mo na, ay palaban, ay ito, ito, ito yung mga magiging reyna. Actually, may picture ako nung mga runners-up na yan, saka yung naging title. And then, um, si Suratani, she's, she's eighteen years old. And marami pa siyang dapat, ano, gawin, magagawa. Marami pa siyang magagawa sa buhay niya. And then kapag tinignan mo siya, to be honest, ang nakikita ko sa kanya ay, ano, tawag dito, beauty queen. Ah, hindi siya beauty queen eh. Kasi kapag sinabing beauty queen, dapat may ganda ka talaga. At hindi naman sa pag-aano, hindi naman siya ganun kagandahan. Mm-hmm. Pero nandoon na performer, yes. And I think ang swerte niya, nakatar- nakarating siya ng top twenty. I think yung performance niya, okay. So, siguro kung pupunta siya ng supermodel, I think mananalo siya. Kasi pang modela. Oo. Actually nga yung pasarela niya, hindi pa ganun kakabog. Mas gusto ko yung pasarela ni yung isa, dalawa kasi yan sila eh. Yung isa talagang panalo talaga ang mga eksena. Pero itong si Suratani, I think uh, konting ano pa, konting, kumbaga bata pa, eighteen, so marami pa siyang pwedeng i-improve sa sarili niya, the way kung paano maglakad, mag-ano. Pero kung mag-a-apply siya ng mga parang supermodel, I think kaya niya. Mm-hmm. Kaya niya maging top model of the world. Mga ganon. Pero yung sasabihin mo maging Miss Grand or maging beauty queen, I think hindi. <laughs> Charot. So, yon. So, ayun na, naging real talk lang ako. Magaling siya, magaling kung paano niya i-present yung sarili niya. Pero tulad na sinabi ko, madami pa siyang pwedeng ano, dapat gawin para ma-improve pa ng more. Kasi nga, she's young. And I think ayun. <laughs> Actually, ang ganda nga ng styling niya kasi ang ganda niya on stage, ha. <laughs> So, yan. So, ayun lang sa mga nagtatanong. Anyway, so good luck. Good luck sa atin. Sana makakuha tayo talaga ng kandidata na itatapat natin dito sa bagong Miss Grand Thailand. Medyo malakas yung pambato nila. Parang feeling ko kayang mag-top ten uh, or top five sa Miss Grand International kung talagang magtatrabaho sila. And looking forward ako kung sino yung itatapat ng Pilipinas sa kanya. So, kayo ang tatanungin ko, tingin ninyo, sino nga ba ang dapat nating itapat sa mga magiging pambato ngayon ng Miss Grand International twenty twenty-four? Are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited ako. So, please comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, guys, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget To click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!